Do you know the difference of analog TV, digital TV, smart TV, and Android TV? Kung hindi pa, tutok ka lang at sasabihin ko sa iyo lahat ng tungkol dyan. Ayan na! So yun guys, no? Ito nga yung mga TV, mga LED TV, example ng mga LED TV. Diyan yung analog, ayan, digital, smart TV, tsaka yung Android TV. No, ha? Andyan sila lahat. Nandiyan yung iba't ibang klase ng mga yan. Ngayon, sa further discussion, ilalatag ko lahat po. Panoorin nyo na lang po. Ayan, ito naman yung example nung analog signal. Same tayo ng pinanood pero kita nyo yung diferensya. Ayan ang analog. Yan yung dati nating ginagamit na na signal sa Philippines. Malabo siya. Kapag hindi mo tinaasan yung antena mo, ayan, ganyan siya, malabo. O, di ba? Malaki yung diferensya. Pati sa sounds, nagpi-flicker minsan tapos noisy. Noisy yung sounds. Ayan ang example ng analog signal TV. Ayan guys, ito naman yung features ng TV na kung saan sinasabi nating smart TV. Sa smart TV, meron na yung mga naka-install na YouTube, Netflix. Ayan, yan yung makikita mo dyan kapag smart TV. Makakapag-browse ka dyan. Yan lang yung kaibahan ng smart TV sa Android TV. Browse lang po. Browse lang po ang magagawa nyo kapag smart TV. Wala siyang sinasabing memory o ano. Ayan. Yan, may mga naka-install na sa kanya. Yan ang smart TV.
So dito naman tayo sa Android TV.
Kahit gano'n ka ano dito, pag nakauna ka naman, nakauna ka sa akin, may lakas ka talaga.
Sa Android TV, para rin naman po siyang halos may pagkakatulad po. Ang pagkakaiba lang po dun sa Smart TV tsaka sa Android TV.
Pero
Ito po, pag umangat po kayo dito sa taas, dito, yan sa may settings po na yan.
Di ko pa din alam yung paano magfarm ng malakas eh.
Ayan po, settings.
Hindi ko pa rin alam yun, yung pa-farm ng ano.
Mostly makikita nyo po dyan sa Android TV.
Pagka marksman ang ginamit mo, yung malaki yung farm na ano, yung halimaw, malalaki na.
Ayan, sa Android TV po, no? Dito po tayo. Ayan, sa device niya.
Bababa.
Accessories, application.
Kaya lang, di pag mahina ka pa rin, di mo rin mapapatay agad eh.
Ayan po. Meron siyang memory. Meron po siyang built-in memory.
Saglit lang eh, patay agad yung mga kalaban mo talagang normal yung ano lang yung use ng Dragon.
So, ibig sabihin, para po kayo naka-tablet. Para po kayo sa kanyang naka-tablet. Meron yan. Pag tinignan niyo po yung sa kanyang
Kung hindi ka ano mo na yan.
about, sa kanyang storage, meron po siyang storage.
Malalupit ang kalaban dito pala.
So, meaning, pwede po kayong mag-install ng mga
<laughs> Anong meron?
Elite 3.
application.
<laughs> Malalupit na.
Pero, depende po dun sa kaya lang ho nung
Malupit yung yan.
inyong TV.
Malupit na sa Elite 3 pala. Nung ano yun, Sir, Warrior?
O, kagaya nito, sa kanyang storage, 11 GB
Sarap
Elite Master, mahirap.
po yung total space.
Pero malaki yung kinakalaban ko.
Nag-master ka na, hirap-hirap din kalaban dun.
Ayan. Pero kalimitan, pag mga ganyan, bawas na kasi may mga naka-install na po na application.
Nag-elite na ako. Eh, yung Warrior ko, mahirap din mga elite na. Bumaba na nga yung elite.
Ano po, for example yan, 8 GB.
Galing elite na eh.
Minsan 4 na lang ho yung natitira kasi may gamit na, may naka-install na po sa kanya. Saka kalimitan, pag Android TV, meron na siyang Google Assistant. So, ito yung magbo-voice command gamit lang po yung boses nyo. Kunyari, galing po kayo sa YouTube, magbo-voice command po kayo. Ayan. Hindi na kayo mahihirapan kasi voice command na siya. Pero kasi meron na ho siyang Google Assistant. Ayan. For example, Netflix, search nyo na lang po yung ano. Yan, kunyari, YouTube. Manonood kayo sa YouTube. Yan. Yan ang maganda sa Android TV. Para ho kayong nakatablet, tapos meron siyang Google Assistant, tapos pwede kayong mag-voice command. Kung magi-smart TV ka naman, sure mo lang dapat na meron kang internet connection. Kasi kapag wala kang internet connection, tapos magi-smart TV ka, useless yon. Hindi mo siya magagamit. So, mostly ng mga smart TV ngayon, kino-combine na nila yan ng digital signal. So, smart TV ka na, digital pa yung signal mo. So, mostly magagamit mo dyan pag wala kang internet, yung digital signal lang niya. Malinaw na, malinaw lang siya kahit wala kang TV Plus. Ayan. Or for the box. Ayan. So, pag bibili ka ng smart TV, kailangan meron kang internet connection para makapag-browse ka. Ganyan yung example niya. Ayan.
Ngayon, yung Android TV naman, halos wala siya pinagkaiba kay Smart TV. Konting-konti lang. Pag Android TV ka, yan, meron na siyang memory. Oh. So, para ka dyang naka-tablet, meron siyang memory. Tapos, mostly ng mga Android TV, ang maganda dyan, pwede ka mag-save ng mga gusto mong application. Meron na siyang Google Assistant. Minsan sa mga remote niya, magbo-voice command ka na lang. Tapos maganda yung ano niya. Maganda yung features ng Android TV. Tsaka mga Android TV ngayon, mas maganda na yung ano niya, mga features. Bukod sa malinaw, naglalabanan na sila ngayon sa resolution. 1080. May dati may 10 ano lang, 1080p, 2K, ngayon 4K na, 8K. Ayan, naglalaban na sila sa laki ng resolution. So guys, no, ang susunod naman natin i-discuss, per brand naman, kung ano yung in sa market, tsaka kung ano yung meron yung mga smart TV nila o yung mga Android TV nila, kung ano yung mga meron, kung ano yung mga meron yon sa market natin, kung sakto lang ba yung yung babayaran nyo dun sa features niya. Ayan. Tsaka kung ano yung in ngayon. Tsaka madaling i-operate. Yun ang pinakamahalaga, yung madaling i-operate. Yung pagtingin mo sa remote, nandun na yung YouTube, nandun na yung Netflix. Isang pindot ka na lang, hindi mo na hahanapin doon sa mga settings. Yan yung susunod natin i-discuss. Ngayon, para maging updated ka sa aking mga videos, click the notification bell, yung subscribe button, para lagi kang updated sa mga susunod kong mga upload. Thank you!